So mga insan, today is the day kung saan magpapaalam na ako sa mga kapatid ko at hindi ko alam ah! Hindi ko alam after how many years ko na naman sila makikita or makakasama. Pero I, I really hope na umuwi na sila ng Pilipinas, dala-dala yung mga chikitings na maliliit, mga anak nila. Hindi na lang yung pinagdadasal namin every day na sana mabless na sila. And ito, bilang middle child, uwi na naman ako. Hindi ko na naman sila makakasama. Pag uwi ko sa Pilipinas, parang lost na naman ako. Wala na naman ako makakausap. Ah, pero gusto ko lang sabihin sa inyo, mga kapatid ko na Bunso, Bayaw, I love you guys. You know that. Kuya and sister, no, I love you guys so much. Yung thirty-five days na nandito tayo, lahat magkakasama, masaya sobra. Kahit ang daming ups and downs, mahilig tayo makipag-away sa isa't isa. Love na love, love na love pa rin natin yung isa't isa. So, matagal ko na naman kayong hindi makakasama, pero I just wanna say na please take care of yourselves and magtrabaho lang kayo na magtrabaho at sana magpayaman kayo ng sobra. Apat kayo dito. Sana yumaman kayo ng sobra-sobra at mabless kayo ng mga bata sa life nyo, mga anak nyo. Sana lumaki na yung family nyo para hindi na rin kayo depressed dito kasi ang boring din naman ng buhay nyo. Parang sa bahay na to, napakalaking bahay, tatlong kwarto, apat na kwarto, four bedroom na bahay. Dalawa lang sila ni Bayaw. Tapos si kuya and sister-in-law naman, may kanya-kanyang buhay rin na, alam mo yun. Just wanna say na please take good care of yourselves. Thank you for having me here and thank you for giving me so much love, so much pakikisama. Tinatawag na ako. Ayoko makita ko ng ganito. Bye-bye. Huling araw kasama tong mga tangang to. Yan, family dinner. Let's go. Sorry mga insan, di ko na nahintay. Ang sarap ng chicken, oh. Woo! Chef! Sobra na magaling chef, ha? Sarap. So yun mga insan, tapos na kami kumain.
Sobra na busog ako yan.
Sobra na busog, Bombay.
Sobra ko na mamimiss yan.
Hanjan, you forgot Hanjan.
And no ice cream, please. Gadai!
Ice cream.
What's up, man? How you doing, man?
<laughs> So guys, tayo mag-goodbye na sa mga kapatid. Bye!
Bye, Ian. See you soon.
Bye! Bye guys! Hey! Bye-bye, man! Huh? No problem. I'll be back soon, okay? Give me good news. Give me good news. Give me good news. <laughs> No problem. Okay lang, okay? Hmm? Liga, liga. Mag-weigh-in tayo, mag-weigh-in tayo. Mauna ka. Heavyweight, heavyweight. Bilis, bilis. Yan, mga insan ma. You go first. Next time you, when I meet you, you should be ninety with muscles, okay? It's okay, ninety with muscles. So, Bayaw is eighty-four point nine, eighty-five, eighty-five to be exact, eighty-five, okay? eighty-five. Go. Go, go. Moment of truth. Salo, salo. Ay, okay lang. one twenty-seven.
Tanda mo yun ah.
one twenty-seven. Ito, ito, vlog mo sa akin.
one twenty-one.
Okay.
six kilo mas marami kaya sa ako.
Yes. Okay, so, mga insan. Next sa pagkikita-kita namin, dapat bawas na. Bayaw should be ninety. You, what's your goal weight?
I don't have a goal weight.
Weight goal, weight goal.
one hundred.
Okay, one, ako ninety, ninety-five. Okay? Deal? Three-way deal. Three-way deal.
Yung pustahan namin dito, yung pustahan namin dito.
Here, here, put your hand. Three-way deal, okay? Kung sino, whoever wins gets a L V worth five thousand dollars, okay?
Yung pustahan namin. Deal.
Deal? Deal? Deal, okay. Ito na yung handshake. Okay. Just the three of us. Let's go. Let's go. So, mga insan, our thirty-five days are complete here in Canada, and it's time to say goodbye to every brother, sister, or sibling whatsoever. Hey guys, bye. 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 Bye-bye. Uwian na. Dito ba kami? So, ito na. Paalam. Gusto mo sabihin?
Pakiready na yung L B ko. <laughs> Okay, when I come back.
Okay. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Bye-bye, bye, John. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you. Thank you for everything. Yes?
ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਤੁਸੀਂ, okay?
Bye-bye. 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 Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Allah. <laughs> So, yun mga insan, nag-iyakan na kami magkakapatid kanina and uh, ito na yung paalam sa kanila na after a long time ulit kaming hindi magkikita. So, sobrang naiyakin, bunso at bayaw yan.
Hindi ko alam kung kailan ko ulit sila makikita. Silang malulungkot sa bahay ngayon kasi lima kami sa bahay ngayon, dalawa na naman sila naiwan. Todo iyak si Bunso kanina, pati ako umiyak-iyak ngayon. Pati yung nagpapadaan sa boarding pass na, oh, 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 yun na, wala na yan. Pero see you soon. Basta bigyan nyo kami ng good news. Mas maging successful kayo. Gawin nyo lang yung dapat yung gawin sa buhay nyo. Okay lang kami doon. Ako nang bahala kay na mama at papa doon. No problem. Okay? Be worry free. I love you guys. Tama na iyakan, please. Okay? Tatawag-tawagan ko kayo everyday. Promise. Okay? Bye-bye. Update ko na lang kayo sa mga, mga, mga ganap sa airport. Ngayon, from Edmonton, papunta kami ng Vancouver. It's like a forty, forty-five minutes, fifty minute flight. Then after na may stay kami sa Vancouver. Ilang oras stay natin dito sa Vancouver? four hours?
Four and a half hours.
Four and a half hours yung stay doon. May lounge naman. Kaya yun. Emotional na mga kapatid yan. See you soon mga insan dito sa Canada, okay? Kailangan ko na umalis yan. Miss ko na rin ang Pinas. Malulungkot yung dalawang yan, madidepress. Dalawa lang sila sa bahay eh. Well, God bless you both. Tawag tayo everyday, okay? Fortnight everyday. No problem. <sighs> Ang hirap magpaalam sa mga kapatid. Kasi kayo pa naman, nakatandaan ko tong mga gagong to. Simula pagkabata hanggang nung kinasal na sila, doon lang naman kami nagkahiwa-hiwalay. Lalo si Bunso, sobrang attached nung gaga na yun. Sobrang malapit sa puso namin buong pamilya yon. Hindi lang sa family namin, pati sa family ng tito, tita, pinsan, pinsan. Umiyak na siya kanina, yakap. Kagabi niya pa ako pinupuntahan sa kwarto madaling araw. Kuya, kwentuhan muna tayo. Kuya, dito muna ako matutulog sa'yo. Sabi ko, hindi. Kasal ka na, doon ka sa asawa mo. O A ka naman, kuya. Gusto lang kita makasama. Siyempre, di pa rin ako pumayag. Gusto ko doon pa rin sila mag-asawa. Emotional lang gagayan. Kuya, kwentuhan tayo. Tangina, di kayo maniniwala mga insan. six A M na ako nakatulog. Siya four thirty kasi tinawagan ko si mama. Sabi ko, ma, sabihin mo nga matulog na siya. Tapos maaga rin siya nagising kanina. four thirty siya natulog, eight o'clock gising na siya.
Tapos nagluluto na sila ni Tito ng favorite chicken nila Bayaw. Na favorite dish ni Tito. Kaya yun. Kakamiss mga insan, tangina. Pero soon, baka babalik ako ng mas maaga. Mas maaga akong makikipag-ano sa kanila. So ayan mga insan, nakasakay na ako sa flight and pupunta na kami ng Vancouver. So I'll see you guys soon. So ayan mga insan, nandito na ako sa Vancouver. Nandito na ako sa lounge. Pauwi na tayo ng Pilipinas. Sa wakas, sobrang miss ko na yung Pilipinas. Miss ko na si Mama at Papa. Putang ina! Okay. Too much, too much. Miss ko na, miss ko na sila. Miss ko na Pilipinas. Miss ko na yung init. Oh my God. Sobra na yan. Si Tito, food trip. Ako, bad trip. Uy, bars, bars! So yan mga insan, after nito, akit, uh, sasakay na tayo ng eroplano. Vlog tayo doon. Maggagawa lang tayo. Mahaba-haba pa yung oras natin. So yan mga insan, Gate seventy-one, pabalik na ng Pilipinas. Kasama na sa Tito yan, eh. Kamusta na yan, insan? So yan, daming uwi na kababayan. Ano? Sobra na madami yan. Let's go. Uwian na, uwian na, uwi, uwi na ako. Uwian na, uwian na, insan, uwian na. Nakakalungkot man isipin. <laughs> Pero uwi-uwi na ako, putang ina. So yan mga insan, uwi na sa Pilipinas. Punit-punit na natin yan. Putang ina. Sobra na masaya Mumbai yan. So mga insan, nandito na tayo sa flight. Nakasakay na tayo. Nandito na tayo sa plane yan mga insan. Pauwi na ng Pinas. Yes, sa wakas.
And second Officer Biggs De Castro and the rest of the Boeing triple seven crew, we thank you for flying Philippine Airlines.
We are home.
Mabuhay.
So mga insan, nandito na tayo sa Pilipinas. Hi, Tito. Hello.
Hello!
<laughs> Nakaganyan kayo, ang init-init dito. Ha?
Hindi, malam malamig pa rin sila.
Uh, so yun mga insan, nasa Pilipinas na tayo. Putang ina yan. Finally home. Whew. Ayan, dito kami sa baggage area. Waiting na yan. Yan si Insan. Hello, Insan. <laughs> So yun. Waiting, waiting na yan. Ayun lang mga insan, sinira na nila yan. Kakatapon siguro. Punta tayo yan, baggage claim, putang na yan. So yan, another hit. Pinunit din nila yung karton mga insan. Hindi na magbabago ang N A I A. Putang ina yan. So yun mga insan, dito na kami sa Pilipinas sa labas. Napunit yung box. Sinira yung luggage. No problem. Wait na natin si Papa yan. Dami na tao yan. Sobra na dami tao yan. Putang na, mainit na yan. Pa rin yung system, walang oras-oras. Kung sino magbabayad ng marami, sila lang yung magtatagal. Putang inang yan. Boss, nag-hazard na lang sa gitna. Putang inang yan. Yan, oh. Gwapo na bossing yan. Tangina mo. Tara ba, tara ba.
Let's go, let's go.
Thank you, thank you, boss. Let's go. So yun mga insan, we're back in the Philippines. Say hi. Say hi. Oh my God, you little...
Hello.
Hello, vlog. Say hello, vlog.
Hello, vlog.
Let's go. Look who's here.
Yeah.
Hello. Hello, Insan.
Yes, let's go.
Let's go.
Welcome, welcome back, Philippines.
Welcome. Huh? Hello, hello. Hello. <laughs> You ready for your presents, bro? And you know, aaj ta teri Merry Merry Christmas honi kar jaake.
Kia?
You are the most blessed boy because everyone sent you toys, man. Everyone sent you toys.
Ah!
<laughs> Hello.
ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਲਾਏ ਨੇ ਸਾਰੇ।
Oh. Wait, Zioni. We are with baby Zioni. Baby Zioni. Baby, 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 baby.
Oh, baby, Yoni. Nanay, pasalubong. Ito, yung gusto mo na Crocs, red.
Wow, ang ganda, sir.
Oo. Tapos ito yung para kay tatay.
Wow, ang ganda.
Yon! Okay ba, Nay? Approve?
Oo, sir. Pupus ko to mamaya.
<laughs> Sige, Nay.
Sir.
Kumain ka na?
Mamaya na, sir. Hugas muna ako.
Sige, sige, Nay. Kain muna kami. Gutom na yan.